Good morning mga ka-brothers. Balik na naman tayo sa pangisda at dito na naman sa spot na ito na pulo na malayo-layo sa amin. So as usual pa rin, tatlo pa rin kami. Si ka-brother Ambet, ang Batanggenyo, at si Buano na si Aldo. <laughs> Yan, dito na kami sa spot. At gamit na naman namin ang lambat. At may dala din kaming pangtanghalian maya. So luluto tayo mga ka-brothers. Okay, ka-brother Ambet na naman na maghahulog ng lambat. Masubukan natin ngayon kung okay ang spot na ito. Ang ganda ng ano na to eh, oh, lugar. Okay tayo lang.
Na mga ka-brothers oh. Talagang tinimbog na ni ka-brother Ambet. Timbulangaw niya naman ang isda. Sige mga ka-brothers. Sipagan mo. Kay karon man ang atong lambat dito. Damo gito magisamaral. Og danggit. Ayaw paluloy, ayaw paluloy ya ka-brother. Kay karon man daghan direct isda sa atong lambat. Ayaw og kabalaka.
Okay, batak nga naman.
Ay, nakakita agad ng huli. Danggit.
Nakita agad ng mall out.
Ara na mga ka-brothers.
Asa man?
Sige brother, oh.
Yan mga ka-brothers. Tingin tayo dito kung mayroon pa ang natirang sea grips. Ano tayo dyan?
Ikaw pa, secrets ha.
Ha?
<laughs>
Huwag mong kontrahin, bago yun. Minsan lang yun eh.
Ikaw pa, secrets ha.
Doon mga ka-brothers, sa may ano, yan sa may pang, yan, may isang pulo na yan na nahiwalay.
Ano na yan?
Diyan tayo magatingin ng ano, lato. Tawag sa amin lato.
Secrets ha.
Sea grips daw tawag ng iba dyan eh.
Secrets talaga yan, secrets.
Sea grips. Sea grips. Yan.
Yan, makuha kami ng lato daw dito mga ka-brothers. Sabi ni Brother Ambet, makita niya daw ito madaming lato. So, yan.
Magakilaw kami ka brother.
Oh, iano natin. Isabay natin sa pagluto mamaya ng tanghalian.
Inihaw na fish.
Iniyo na kan. Bula-bula fish. <laughs> Yan, dito daw mga ka-brothers yung pula na itong naghiwalay na to, yo. Yun. Dito garato ah.
Dito yan ay. Nung nakaraan dito na ako nangunguha ito,
Ay, yung panahon na yun ay tag ano pa yon.
Pag ano?
Si lato talaga yon. Ay kahit saan kami noon na nagsisid ang dami eh.
Ay ngayon ito ay tag-ulan.
Hindi na ako nangunguha ng makaraan ay.
Kasi pag tag-ulan niya, natutunaw.
Brother, darang pa nga, basi kung may pating dyan.
Ara dali mo nadlok sa pateng. Hay. Ara no.
Doon nagbulyaw sa katigman.
<laughs> Ara gidan.
Mura din man.
Bukod niya panahon sang kuan.
Magpati gabi.
Pati kara.
Na pagtugura na radan lato.
Ara dala to, tunaw dan.
Saan mo lang gitawa na?
Ba?
Nagitawan na lang nakita. <laughs> Hay. Ala no. Wala. Wala yan. Ha? Wala gidan. Tunaw lang kayang panahon.
Bikin dan.
December, tiga mamihan, tiga rameg, dan. Basta gantong nga bagat, ay wala yan. Ay, arara. Pating ra karon, minggaran. <laughs>
Sumbag na pang pating.
Sumbag na pa ng pating. Mas pating doon takutan niya pa mga kabrothers. Galit siya sa pating, eh, no? Lakas ng agos, ano? So, lakas ng agos, ano? Ayan mga kabrothers, wala. Walang seagrass na nakita. So, ang nakita niya ay mga magandang tanawin sa baba. <laughs> Nag-relax lang siya sa baba. Tiningnan niya mga magandang tanawin. So, mahanap ulit kami ng aryahan kasi konti pa naming huli. At maya-maya ay magaluto na kami ng tanghalian.
Mga ka-brothers, oh.
Yeah.
Yeah.
Sabi ko na nga sa inyo eh.
First time ako sa Mara na.
Yan.
Bisan gamay, okay na na.
<laughs> Sumiyara lang, no?
Ara lang kita.
Ay, nako.
Kulbaan ka pa, may isa ka karton na gatas dito.
Yan mga ka-brothers, tanghaling tapat na at kami ay kakain na at magluluto. Luluto muna at kakain na.
Ihaw, mga ka-brothers.
Ihaw na naman.
Tayo'y mananghalian.
Pananghalian muna tayo dito sa lugar na ito.